Hello guys! So, uh, ayun, um, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, um, nandito po ako ngayon sa ano, Sarrat, Ilocos Norte. Alright, so mainit pero mahangin siya. Ayan, makita nyo mahangin. Pero mainit, grabe. Oh, thirty-three degrees Celsius yata. So anyway, for today's video, um, makikijoin ako sa ano, sa labor. Ayan, makiki assistant, assistant labor. <laughs> Assistant lang ako ng mga laborer. Ayun. So, ayun, alauna ang pasok. So, half day lang ako ngayon. Um, baka mabigla yung, ano, yung katawan ko. So, hindi ako sanay sa ganitong trabaho. Pero na-try ko na. Na-try ko dati nung bata ako, nagbubuhat ako ng mga hollow blocks. Tapos nung mga last last year lang, naki ano ako yung labor din sa gawa naman ng bahay, naka, taga ano. Pero para akong nabugbog. <laughs> Hindi ako sanay. Depende, depende talaga din sa ano, no. So, let's see. So, balak ko na, ano, balak ko mag-work. Ngayon, ayun, uh, habang may opportunity pa, gusto kong tumulong, tumulong para syempre may pera din tayo. Para may magut-, mabili ko din yung gusto kong bilhin. <laughs> Ayun, um, alauna ang pasok. So, at ang tapos ay alas kwatro. Pero af-, after ng out, pahinga konti, gagawa pa rin ako ng crafts. Crafting. Ayan. So, mag-start tayo ng ano. Titignan natin kung ano yung mga gagawin. Tutuloy ko pa rin yung ano, itutuloy ko pa rin yung order sa Baguio, mga crafts. So, ayan, for pangdagdag lang to para ano, makaipon. Ayan, mga guys. So, hindi ako marunong mag ano, maglagay ng ganito, ng ano to? Hollow blocks, magganyan, mag anong tawag nila diyan? Magpantay. Tingnan nyo natin kung pantay. <laughs> Sabi ganun, ano. Yun, mga ganito. Pero si pwede matututunan din natin yan. In case, di ba? So, ang alam ko lang talaga magpala. Ayun. Kita ninyo mga buhangin doon. Ba yan? Ayan, buhangin. So, ewan ko kung anong plano nila dito. Lalag-, gagawin yata nilang kalsada to. Alright, so yan, marunong naman ako sa ganito. Ganyan. <sighs> Dahan-dahan lang siguro. Baka mabigla ang ating katawan, kumpadre. Ayun, kumpadre na lang yata ang ating, uh, ano. So, ito, lalagyan yata to ng flowers. Tataniman nila. Ayan. Taniman nila to. Entrance yata yan, banda. So, ganun. Okay. So, doon ka, doon, doon yung ano, doon ako nakatira. Doon, sa bundok. <laughs> Hindi, joke lang. Diyan, sa mga bahay na yan. Magkano kayang sahod ng ano, assistant laborer, no? <laughs> Assistant laborer. Siguro two fifty. two fifty, <laughs> no? So, ayan. Titignan natin, kukuha ko ng ano, ng gumawa ko ng ice eh.
Ano?
Pasok ka na?
Ha?
Pasok ka doon?
Wala pa. Oh.
Wala pang alas dos.
Ano? Kuha ko ng ano, may inagawa, ginawa kong ice eh. Ay, kinat mo muna.
Meron akong ice.
Ice, meron.
Oh.
Ilagay sana natin dun sa lalagyan ko eh.
Mm.
Sige.
Hindi, meron kayong tubig doon.
May ice na yon? Gusto ko ice cubes eh. <laughs> Meron akong, uh, ano mga, ito, sa, ito yung tubig ko eh. Hindi ako uminom ng ano, ibang klase ng tubig. Char. <laughs> Hindi, joke lang. Kahit anong tubig yan, pwede. Ice cream. Kain muna tayong ice cream bago mag, ano, working. O, di ba? Gusto nyo, ano, ito yung ice. Hindi pa pwede, boy. Oh, matigas na, boy. <laughs> Matigas na pala, kumpadre. Okay, kain muna tayo ng ice cream, mga kumpadre. Oh! Ito yung kinain ko din kagabi. Sarap to eh. Ano yan? Konti lang. Nagtira pa konti. Ubusin na natin yan. <laughs> Ubusin mo na yan. Ganun tayo no, mga Pilipino, no? Titira pa ng konti. Ito. Lagayan ng ano to. Gagamit pa yan. Kain ng ice cream. <laughs> Kumain muna ng ice cream bago trabaho, no? Hmm. fifteen minutes pa naman. So, exercise na rin yun. Tapos, ang init nga lang. Grabe, ang init. As in. Hmm? Bagong ligo lang ako. Pero sa Manila, ganun din. Sobrang init din. Okay, so, mag-ano na, mag-aalaw na na, mga kumpadre. Alright, so ang init, grabe. thirty-five degrees Celsius. Pero mahangin, pero mainit.
ऐसी कृपा करो श्री राधे, दीजो वृंदावन को वास। ऐसी कृपा करो श्री राधे, दियो वृंदावन को वास। ऐसी कृपा करो श्री राधे, दियो वृंदावन को वास। ओ ऐसी कृपा करो श्री राधे, दियो वृंदावन को वास। ऐसी कृपा करो श्री राधे, दियो वृंदावन वृंदावन को वास दियो हरि भक्तन को साथ। वृंदावन को वास दियो हरि भक्तन को साथ। ऐसी कृपा करो श्री राधे दियो वृंदावन को वास। ऐसी कृपा करो श्री राधे दियो वृंदावन को वास।
Okay. Ang unang uh, sabak. <laughs> So ito yung ano, ito yung ginawa ng ano, ito yung ginawa nila. Alright. Ewan ko kung ilang patong to ng ano. Kung nakita nyo naman kaninang um, ano. Ayan. So ito hanggang doon. Oo. Hirap pala magpala, kumpadre. <laughs> Tignan natin sa kabila. Jump around. Grabe, ang hirap. <laughs> Haggard, no? Ang hirap pala mag ano. Mag ano, mag hirap pala yung ganitong trabaho. <laughs> Mabigat na trabaho, mga kaibigan, mga kumpadre. Ayan, ito yung ginawa na ginawa namin kanina. Alright. Kumpadre. Ayan, padir hanggang dun sa kabila. Yeah. Ah, ito yung kanina. Yan yung tuyo. Ito yung sinim, pinatungan na pinatungan nila kanina. Ayan. So, ilang patong din to? one, two, three. Ito, one, two, three, four. At tapos ito. Ito yung sinimulan kanina nila din. one, two, three, four, five, six, seven. Patong, mga kaibigan. Mga kumpadre. So, ang temperature ngayon, alas kwatro na ng hapon. thirty-three degrees Celsius. <laughs> Ayan ang view naman dito, mga kumpadre. Pinutol nilang ano, yung mangga. Tubo di sana tutubo pa to para maganda yung ano, para may bunga. <laughs> Ayan, kumpadre, napakaganda ng view dito sa bandang ito. Alright. Ayan. Whew! Magandang experience to. Ayan. So, I think hindi na ako makakagawa ng ano, ng crafts kasi baka ano, ma <laughs> sobrang pagod ako, hindi ko na kaya. Ayan, gagawa sana ako ng ano, order pa after ng gawa namin pero nakakapagod. Maglalaba pa ako. So anyway, thank you for watching. Uh, kita-kita ulit sa susunod na video. Thank you so much for watching. Goodbye.